Ulo ng nagbabagang balita.
Very good.
Ito na ang A B S C B N nagbabahagi ng balita. At magsimula tayo kang
John Depp L. Macaranas. John Depp.
Magandang hapon sa Session Pilar. Meron po akong ibabalita sa inyo tungkol sa F P R R D binatikos ang binatikos ang Malacanang sa umano'y paggigipit sa pagsasagawa ng rally. At susunod naman si Kelsey Bayo. Kelsey?
Thank, thank you, John Depp. Magandang araw po, Section Del Pilar. Meron, meron nga pala akong ibabalita para sa inyo tungkol sa labi ng O F W na namatay sa baha sa U A E sa nasa Cagayan. Isusunod natin kay si Rod Floyd Vincent S. Depute.
Hello everyone, my name is Rod Floyd and sorry that I speak English for today for my news, but I will still report for you to be alerting and informative about all of the news for today. So in English news, I will tell about the car accident in Digos.
Diyan lang kita sa
There was one Nissan car and two Toyota, Toyota cars that crashed together with ninety miles per hour. Over the car crashes and blood splattered all over the pieces. So this is all for my balita, and next for Joanna.
Good morning, Section Liberal. My name is Joanna Arbanes, naghahatid ng mainit na balita. Uh, DepEd na sa mga paaralan, daos ng simple pero makabuluhang graduation moving up exercise. At yun lang po. Maraming salamat.
Pero dyan lang kayo dahil magbabalik ang balita.
Wow, very good kaayo. Sige, go. <laughs> Lagi ko ni. Gwapong tingog si Ken. Ay, ako sa
Ito, mas puti ito, mas puti ito.
Mas puti ito.
Ba- babalik na ang balita.
Very good, very good. Ay, ganahan lagi ko ani nila. Sige, go.
At at ang ang susunod na magbabalita ay si
Louder.
May may naaresta may arestado ang arestado arestado sa arestado ang isang mag-asawa sa Pampanga. Ma, matapos mabisto ang isa mabisto ang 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 asa mag-asawa da, dahil ma ang Rachel Arthur.
Magandang umaga po sa Del Pilar. Ako po pala si Rachel Nandatuin mula sa ikalawang pangkat. Nandito po ako para maghatid ng mga balita. Pinagbabawal ang pagtambay sa harap ng paaralan sa Las Madahios kasi nagdudulot
Salamat, Rachel Andaduit. Magandang umaga po, Miss Del Pilar. Ako po si Sunshine Soriano mula sa ikalawang pangkat. Nandito po kami para maghatid ng mga balita para sa inyo. Sa ngayon po ay simula pa pong namamata ang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility at maaari pong tumaas ang kaso na pagkamatay dahil sa heat stroke ngayong taon na ito. At yun po ang lahat mga balita para sa ngayon. Ako po si Sunshine Soriano, nagbabalita para sa inyo. Doon na po tayo kay Walter Escalao.
Magandang umaga. Magandang umaga po, si Shindi Pilar. Ako po si Walter Talawa, nagbabalita para sa inyo. Itala ang ang heat index na umaabot ng forty-two degrees Celsius at forty-nine degrees Celsius sabi ng PAGASA. At yun lang po. Salamat. Susunod, si Ken Villalos.
Salamat, Walter. Isa ang scammer nagparitoke para hindi makilala, pero nakilala pa rin ito. Kahit umamin na lang siya dahil dahil nakilala pa rin ito. Isang um, dalagita sa Cebu namatay namatay sa loob mismo ng kanilang bahay at ang pumatay daw nito ay ang kanyang kababatang kapatid. Ang totoong detalye daw talaga nito ay ay nahulog ang baril ng kababata niyang kapatid at tumama ang bala sa mukha ng babae. At yon lang po. Maraming salamat.
Awi, awi, awi. iPhone eleven.
Ano sa'yo?
Meron po kayong load?
Meron. Anong klaseng load?
Smart?
Meron. Magkano? Ang interest po namin dito ay fifty-one.
Mura pala.
Kasi dito sa Smart, mura na, masaya ka pa. Anong number mo?
Bagaan.
Ay, mamayag number ten.
Oh. Oh, alam mo ba na may load dito, malakas pa at naka, napakamura, kaya dito ka na. Sa Smart namin, dito talaga mapapasaya ka niya, kaya load na!
Humana?
Mana sir, mana sir?
Humana? Okay, very good. Clap your hands to group two.